City because the office of uh, the Office of the Vice President uh, planted the target of uh, one million trees uh, in three years instead of six years. No? Yung target namin, uh, dapat matapos siya by end term uh, sa twenty twenty-eight, pero natapos namin siya uh, sa loob ng uh, tatlong taon, ang isang milyong puno. At um, masaya din kami dahil um, sumali ang local government unit of Zamboanga City at ang mga taga Zamboanga uh, City, ang mga naninirahan dito, na magtanim ng tatlong libong puno ngayong araw na ito.
Now that you were able to achieve your one hundred million trees per goal po, ay one million rather, sorry, V P. What's next po, V P?
Ah, tutuloy kami, ma'am. Ah, tutuloy kami sa pagtatanim. Hindi kami titigil sa isang milyon. Ah, gusto namin sana umabot kami ng two million by twenty twenty-eight.
Mm.
Ah, it is a dream. Ah, but anything na lampas isang milyon, masaya na kami dahil ang target talaga namin na regalo para sa Pilipinas mula sa Office of the Vice President sa loob ng anim na taon is isang milyon. Pero uh, yeah, dito ngayong umaga nagsimula ang pangarap namin para sa dalawang milyong puno para sa Pilipinas.
Alright, pwede na. Ma'am, proceed na kami sa other matters.
Yes, ma'am.
Okay lang. Ma'am, ah, ang I C C po ay dinisqualify na po si Chief Prosecutor Ramil Tan. Ah, your, your reaction?
Ah, yes, oo. Uh, hindi ko po po nabasa, nababasa ang papel, uh, no, kung uh, ano yung laman ng desisyon uh, ng diskwalifikasyon. Uh, pero uh, ang pagkakaalam ko po ay meron talaga siyang conflict of interest dahil uh, meron siyang mga representasyon noon sa mga alleged or supposed uh, witnesses.
Pero you think, ma'am, it's, it's better now for the defense team now that he's out already?
Ah, sa prosecution naman kasi hindi mahalaga kung sino yung uh, uh, prosecutor eh. Kasi pareho lang din naman talaga yung gagawin nila na pag-iimbestiga, pareho lang din yung gagawin nila na case build-up, no? So ang, ang mahalaga talaga is ang preparation uh, ng defense team ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte sa lahat ng mga posibleng uh, ilabas na witnesses at ebidensya uh, ng prosecution.
Ma'am, sorry, alam namin paulit-ulit ang tanong pero ang dami pa rin kasing interesado. Makibalita pa rin kay Sir. How's P R R D po, ma'am? When was the last time you talked with him po?
Matagal na kami uh, hindi nagkausap. Uh, Matagal na, ah, siya hindi tumatawag sa akin.
Hmm.
Ang alam ko na ang kausap niya is si Kitty. So si Kitty yung, ah, mas may alam kung ano yung, ah, nangyayari sa kanya ngayon. At yung nagbibisita sa kanya doon halos araw-araw sa Hague ay yung kapatid niya, ah, si Bong Duterte.
Pero ma'am, di ba, sir?
Ma'am, may sinasa may sinasabi si Senator De La Rosa na skin and bones daw si P R R D. Is that true?
Well, dati pa naman namin sinasabi yon, no, nung una ko siyang uh, nakita noong pagbalik ko sa Hague, May. May ko, ah, pangalawa, pangalawa ko siyang nakita na pagbalik ko sa Hague. Ah, nakita ko na ang laki ng kanyang ah, pinayat at ah, hindi naman nakakagulat yon, sabi ko nga, dahil um, wala siyang gana ah, kumain at ah, walang, wala siyang gana sa maraming bagay ah, dahil sa kanyang sitwasyon.
Ma'am, it's been seven months already. Di ba ikaw ang laging kinukulit ni sir kapag ka, kailan mo daw siya ilalabas?
Yes, ma'am. Opo. Um,
Um, di ba ikaw lagi niyang bak-, parang sabi niya, hindi, baka nakalimutan mo na ako?
yes, ma'am. Opo. Um, yes. Na nasabihan naman na siya ng ah, lawyer kung ano yung ginagawa ng mga lawyers, no? At ah, lagi ko rin kausap ang mga abogado ko ano yung mga posible pang ah, gawin ah, para sa kaso niya. At ah, kagabi meron din akong mga kausap na mga abogado na mga Pilipino kung ano pa yung pwedeng gawin namin ah, para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ma'am, may W P S W S survey po, yung trust rating po ninyo ay bumaba sa from sixty-one percent, naging fifty-three percent na lang po. Your reaction po on that, and ano po yung tingin niyo na, na naging ano po, um, eh, ah, parang consideration, ba't po kaya naging bumaba yung inyong trust rating?
Um, well, baka siguro dahil ah, hindi ko hindi ko hindi ako ah, makapag-speculate, no, kung ano yung rason ah, ng mga kababayan natin kung bakit ah, bumaba yung trust rating. Pero ang masasabi ko ay committed kami ah, sa Office of the Vice President at ako ang inyong ah, pangalawang pangulo na pag-igihin pa yung trabaho namin at ah, paniguraduhin na lahat ng projects na nandyan sa loob ng ah, Office of the Vice President ay umabot doon sa mga unserved and underserved ah, areas ng ating bansa at doon sa mga area, sa urban areas na ah, nangangailangan.
Ma'am, si Pas- Palace Officer ah, Claire Castro ay nag-react din po dun sa mga naging pahayag niyo po kahapon. May sinabi po siya na ah, puro salita, puro bintang, walang ebidensya, walang kwenta. At sinabi rin po ni Usec Castro na ang ah, Marcos administration daw po ay ah, nililinis daw po yung mga naiwanan daw po na mga corruption po ng dating administrasyon, which is your father po ni P R R D.
Ah, well, unang-una, wala, wala naman akong binintang ah, sa kanila. So, hindi ko alam kung ano yung sinasabi niya na puro bintang na walang ebidensya. At ah, pangalawa, um, rightly so, no? Hindi lang dapat sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Kung meron pa sa administrasyon ni Pangulong Aquino, ni Pangulong Arroyo, lahat. Kasama na rin yung ah, iskandalo sa korupsyon sa ah, eh, administrasyon ni Pangulong Marcos. Oh, so hindi, wag silang selective. Wag silang ah, Duterte ng Duterte lang. Kasi kung totoong korupsyon ang pinag-uusapan natin, hindi naman kahapon lang ang korupsyon eh. Ngayon lang siya lumaki ng ganito kagrabe na nasira yung ating bansa. Pero yung korupsyon, matagal na nareklamo yan ng bayan.
Ma'am, yung nire-reactan po ni Usec Castro dun sa parang puro salita at pambibintang is yung sinabi niyo po kahapon na ah, the Marcos ah, seeks to remain in power.
Oo, yes. Ah, hindi, walang, walang, hindi pagbibintang yan, may ebidensya yan. Unang-una, yung kanilang failed na, ano yung papapirma nila? Yes, yes. Yung failed na People's Initiative nila ah, sa pagpapa-amenda ng saligang batas. Pangalawa, yung ah, itong Congress na ito, pag-upo nila ay sinabi kaagad na priority priority nila ang charter change, no? At doon sa pag-uusap namin ni dating Pangulo, sorry, dating Pangulo na siya, ni B B M, <laughs> doon sa pag-uusap namin ni B B M at ni Senator Imee Marcos noong October, na bago siya umalis ng, ah,
October last year po ito, ma'am.
hindi, bago siya umalis papuntang Amerika, nagkausap kaming tatlo.
Two years ago, ma'am.
Doon sinabi ni B B M na alam niya ang galawan ng charter change. So hindi yan ah, walang ebidensya.
Mm.
Nasa papel yan, yung P I na ang laki ng gastos ng gobyerno, ah, charter change yon. Yung statements ah, ng House of Representatives pag upo nitong twentieth Congress na charter change ang ah, prioridad, nasa papel yon.
Ma'am, was it in twenty twenty-three, ma'am? Or, oh.
Para may context lang kami.
Yes, twenty twenty-three siya umalis, uh, papuntang U S na nasa Department of Education pa ako. Nung unang lumabas yung impeachment, October twenty twenty-three, unang nagsalita ang Makabayan uh, sa impeachment ko.
Mm.
Eh, kinumpronta ko siya at yung discussion na yon umabot sa charter change. Uh, hindi ko alam kung bakit umabot doon, hindi ko na maalala, pero nandun si Senator Imee Marcos. Tatlo kami uh, nag-usap. At uh, nagsagutan na sila sa charter change. Pero ang pinunta ko doon is, tinatanong ko siya, bakit mo uh, pinapabayaan na gumalaw ang House of Representatives ng impeachment na wala naman akong ginagawa?
Pero ma'am, ano raw po ba yung end goal ng charter change? Why are they pushing that? Dun sa iyong discussion?
Ang, ang cover story nila is economic provisions, uh, 'di ba? Uh, at, at ang sinasabi naman natin, ang dami namang batas na ang kailangan lang ay implementasyon, hindi kailangan ng pag, uh, pag-amenda ng Constitution. Yan yung cover story nila, charter change. Pero ang totoo niyan, term extension yan.
Ma'am, can you recall the answer of B B M that, that time when you asked him na bakit mo hinahayaan na wala ka namang ginagawa?
Ah, uh, nag-deny ata siya at the time. Oh, no, no, no. Ang sinabi niya, hindi siya nag-deny. Ang sinabi niya, oh, that will not happen. Parang ganyan yung sagot niya. Check with Senator Imee Marcos, ah, kung tama yung memory ko.
Same promise that he gave you pagdating sa arrest ni P R R D, ma'am, di ba? That he will not support.
Yung sa arrest ni P R D is not about
But he gave his word.
request ko sa kanya. Ang sinasabi ko doon is yung um, pagpasok ng I C C na sa, dito sa ating bansa because it's an affront on our national uh, sovereignty. And I questioned that on paper and he answered on paper as well na hindi papapasukin ang I C C. And I think lumabas na yung papel na yun eh kasi parang nilift siya sa isang group chat ng mga lawyers.
Opo, ma'am.
Ma'am, ano po ang ano po ang tsansa ng defense team na makapanalo sa kaso po sa ni P R D D po dun sa The Hague?
Ma'am, ang sina... Sorry.
Ah, ma'am, hindi ko ma-assess yung chances nila kasi hindi ko nakikita yung lahat ng documents na nasa prosecution. Sila lang kasi ang nakakakita nun, ma'am. Ah, hindi siya pinapakita ng abogado dahil bawal sa kanila yon na ipakita nila. At kapag kasi na-sanction ang abogado or na-disqualify ang abogado, uh, mahirap siya kasi kailangan maghanap ng uh, bagong team.
Kumusta po ang moral ni P R D doon sa
Ah, ano siya ma'am, malungkot. Malungkot siya sa nangyayari sa bayan. Oo. Ah, kasi frus- frustrated siya kasi hindi siya makatulong ba. Gusto niya tumulong, hindi siya makatulong.
Sa mga nangyayari ngayon, ma'am, sa mga controversies.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Sa ah, nangyayari na korupsyon sa administrasyon.
Reaction niyo po, reaction niyo po sa ah, sinabi ni Ombudsman Remulla na first thing na gagawin niya as the Ombudsman eh hahalungkatin niya uli yung kaso po ninyo ng confidential fund.
Ah, yes, ang halungkatin niya na ng halungkatin lahat ah, sa akin, no? Pero wag lang siya maging selective. Halungkatin niya din ah, yung mabilisan na pag-dismiss ng kaso ng drugs case ng anak niya. At ah, yung iba pang mga kaso at posibleng kaso ng mga kaalyado nila. So, wala tayong problema dyan, manghalungkat. Halungkatin lahat.
Last on my end po, sa palagay niyo bakit um, yung ah, pagiging presidente niyo po, vice vice presidente niyo po ang ah, parang idinidiin talaga sa different ano issues po and of course P R R D din po sa mga corruption kasi 'di ba may mga ginagawang investigation pero palaging napupunta po sa Duterte administration ang mga
Opo, ma'am. Ang tawag po dyan, ma'am, sa ganyan is political scapegoating. Ang ginagawa po ng isang tao or ni B B M ay dahil wala siyang ah, ginagawa, walang mga proyekto, walang accomplishments ang kanyang gobyerno at um, ah, matindi ang corruption na ginagawa nila. Ang ginagawa nila ay inaatake nila yung ah, kalaban nila or perceived na kalaban nila ah, sa politika para doon nakatuon yung atensyon ng mga tao at tuloy-tuloy lang yung kawalan ng accomplishments ng ah, gobyerno at ah, tuloy-tuloy lang yung kanilang ah, corruption ah, sa budget. So ang term po dyan ay political scapegoating.
Thank you po.
Ma'am, as a lawyer, malaking bagay po ba kung ang Philippine government mismo ang magmamanifest, say parang ah, para i- i- i-release si P R R D? Kasi at one point in time, nabanggit ni Attorney Kaufman na waiting na lang sila sa pakikipag-usap sa administration or sa government on the possibility of the release of the former president.
Hindi ko alam, ma'am, kung ah, hindi ko po masabi kung ah, ano po yung, kung positive ba yon para sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung ang ah, gobyerno ng Pilipinas ang magsabi na ah, i-release ah, siya.
Government mismo.
uh, pabalik dito sa Pilipinas or kahit saan man. Pero sa paniwala ko naman, ma'am, umaabot lahat ng mga ginagawa ng uh, Philippine government doon sa I C C. Tulad na lang noong sabi ko, pagpapasalamat namin, pamilya, sa Senate resolution na nagsasabi na bigyan ng house arrest uh, si dating Pangulong Rodrigo Duterte for humanitarian considerations.
Senate.
At totoo din naman kasi talaga dahil uh, this is a fragile and ailing eighty-year-old uh, man.
Eight.
At hindi niya gawa-gawa yung kanyang sakit. Nakikita talaga sa mga laboratory tests na nakikita ng mga doktor.
Ma'am, if ever, are you willing to to talk to the president for the sake of P R R D?
Ah, no, ma'am.
Hindi po talaga?
Ah, hindi ko kakausapin si dating, sorry, hindi ko kakausapin si B B M para kay dating Pangulong uh, Duterte. Uh, dahil ang, ang sa akin is yung ginawa nila na kidnapping ng isang Pilipino sa loob, government kidnapping ng isang Pilipino sa loob ng ating uh, bansa. There's no going back uh, sa ganun, ma'am. Uh, trabaho niya yon eh. At uh, trabaho niya yon in a sense na inaprubahan niya na hindi niya dapat ginawa bilang isang uh, pangulo. Kung ano man yung problema ni uh, legal problem ni dating Pangulong Duterte ngayon, ay uh, problema na yon niya at syempre ng pamilya namin dahil ama namin siya. Pero for me, uh, to go to him and request for in on behalf of former President Duterte, no.
Mm-mm.
Ma'am, yung host country po,
Because there's there's no going back sa ginawa nila na rendition.
ma'am, yung host country po na nag-agree na tanggapin si P R R D, uh, within Europe po ba ito?
Ah, uh, hindi ko masabi, ma'am. Uh, hindi ko masabi kung uh, anong country yon dahil um, unang-una, hindi siya pinapalabas ng I C C at uh, kung magsabi man ako kung anong continent siya, baka mag-speculate uh, yung mga tao.
But at this point, they're still open po to accept and then they meet their the standards po of the I C C in case po na ma- ma- mapagbigyan yung interim release.
Ang uh, ang huling pag-uusap namin ng abogado patungkol sa sa bansa na ito at sa interim release ay meron pa rin cooperation yung bansa doon sa appeal na ginawa nila para sa denial ng interim release.
Alright. Ma'am, um, I, I hate to ask this, ma'am, pero are, are you already like preconditioning the, the former president ng yung bang worst case scenario na he might really be staying there until Christmas?
Oh yes, ma'am. Expe- ah, expected na talaga namin yon.
Al- alam niya?
Aware po siya.
I mean, kinokondisyon niya niyo na ba yung utak niya na baka hanggang Pasko, andito ka pa? I mean,
Um, hindi ko pa kasi siya nakakausap pa lately. But ah, nakakausap naman niya yung abogado niya araw-araw. So alam ko na meron siyang information na ganun yung mangyayari. Ang sa akin lang ngayon is hinahanda ko yung schedule ng pagbisita ng mga family members.
but the family is looking at that worst case scenario na baka pag magpasko nga talaga si Presidente doon.
Yes, ma'am. Kasi naka on deck na si Veronica, si Kitty, para mag Pasko at mag New Year doon sa Hague. Ah, si Kita, at si Veronica at si Mira.
Okay.
Thank
Thank you.
Thank you.
Ma'am, thank you very much.
you. Mm.